Uh, ay uh, magandang pag-usapan din natin ngayon etong uh, apela ng Trade Union Congress of the Philippines na two hundred pesos nationwide wage hike. Sa totoo lang po kasi, with the six hundred na meron ho tayo, six hundred plus na meron ho tayo, yung minimum wage natin, eh kalahati lang po yun ng living wage na sinasabi nila. Pero kung at least umabot ng around eight hundred, that's three-fourths. Diba? Three-fourths ng uh, nasabing ano, ng uh, nasabing uh, wage, uh, nung, uh, nung tinatawag nating living uh, wage natin.
Ay agaran. June two dapat ma-approve kagad itong legislated wage increase. Kaya yung aming apela ngayon sa Pangulong Marcos ay i-certify urgent itong uh, legislated two hundred peso wage hike kasi malinaw naman na yung pagtaas ng presyo ng bilihin, halos lahat. Sumabay pa ito ngayong April, tataas yung tren, tataas yung jeepney, tataas yung bus. Nararapat naman na yung sahod ng manggagawa ang tumaas din kasabay ng mga yon.
Uh, nasabi nyo na kapit sa patalim na sitwasyon ng mga manggagawa at kanilang pamilya. Paano natin madidescribe na ganito nakatindi talaga ang nararanasan ng ating mga manggagawa at ganun din ang kanilang pamilya?
This is not only based on yung mga kwento-kwento at experience ng mga manggagawa natin, kundi mismo yung datos ng pamahalaan, no? Nananatiling double digit yung underemployment. Ang ibig sabihin ng underemployment, meron silang trabaho pero kukuha pa sila two or more, even apat na trabaho para mapakain lang yung kanilang mga anak, mabuhay yung kanilang mga pamilya. So naniniwala kami na yung two hundred peso wage hike ng T U C P Party List ang tutugon at tatapos dun sa kapit sa patalim na kinakaharap ng ating mga manggagawa.
Pinapanawagan din ng T U C P ang pagbuwag sa Regional Wage Board System. At uh, bakit po ito ang inyong panawagan as well?
At dahil dito sa Regional Wage Board System, lahat ng minimum wages natin, seventeen regions na meron tayo, ay mas mababa dun sa sinasabi ng Ateneo Policy Center na kinakailangan para mapakain ng masustansya yung ating mga pamilya, which is ang around seven hundred pesos. At lubusang napakalayo dun sa constitutional provision na karapatan ng manggagawa sa isang tunay na nakabubuhay na sahod.
Uh, ay uh, magandang pag-usapan din natin ngayon etong uh, apela ng Trade Union Congress of the Philippines na two hundred pesos nationwide wage hike. Sa totoo lang po kasi, with the six hundred na meron ho tayo, six hundred plus na meron ho tayo, yung minimum wage natin, eh kalahati lang po yun ng living wage na sinasabi nila.
Pero kung at least umabot ng around eight hundred, that's three-fourths. 'Di ba? Three-fourths ng uh, nasabing ano, ng uh, nasabing uh, wage uh, nung uh, nung tinatawag nating living uh, wage natin. So eto, pag-uusapan natin ang uh, isyong ito with uh, of course the Legislative Officer and spokesperson of the Trade Union Congress of the Philippines. Uh, walang iba kundi si Sir Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos, welcome back to the program. Kamusta po kayo, sir?
Hi, good morning din, Sir Ramcy, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Kumusta rin po kayo?
Doing good naman, sir. Pero ito mukhang uh, maganda itong panawagan ninyo dahil uh, sa totoo lang napakataas ng mga presyo ng mga bilihin and uh, syempre, kamusta naman po itong inyong uh, panawagan na ito, uh, Sir Carlos?
Opo, nung huli tayo mag-usap, di ba lagi natin sinasabi parang laging pina-follow up lang ng T U C P yung dagdag two hundred pesos. Yung naging update doon sa House of Representatives, naipasa na namin sa second reading without single ob- ob- opposition or objection from any member of the House of Representatives. However, naubusan kami ng session days kaya kailangan sa June ay agaran. June two dapat ma-approve kagad itong legislated wage increase. Kaya yung aming apela ngayon sa Pangulong Marcos ay i-certify urgent itong uh, legislated two hundred peso wage hike kasi malinaw naman na yung pagtaas ng presyo ng bilihin, halos lahat. Sumabay pa ito ngayong April, tataas yung tren, tataas yung jeepney, tataas yung bus. Nararapat naman na yung sahod ng manggagawa ang tumaas din kasabay ng mga yon.
Okay. Now, Sir Carlos, um, isa sa mga nakikita rin ho natin dito ay uh, nasabi nyo na kapit sa patalim na sitwasyon ng mga manggagawa at kanilang pamilya. Paano natin madidescribe na ganito nakatindi talaga ang nararanasan ng ating mga manggagawa at ganun din ang kanilang pamilya?
Ay, alam naman po natin yung uh, harsh reality na kinakaharap ng ating mga manggagawa. Uh, sinasabi minsan payday, fifteen thirty, pero ang totoo, yung makukuha natin sa katapusan, yun yung pinambabayad natin sa inutang natin nung last month. At in fact, this is not only based on yung mga kwento-kwento at experience ng mga manggagawa natin, kundi mismo yung datos ng pamahalaan, no? Nananatiling double digit yung underemployment. Ang ibig sabihin ng underemployment, meron silang trabaho pero kukuha pa sila two or more, even apat na trabaho para mapakain lang yung kanilang mga anak, mabuhay yung kanilang mga pamilya. So naniniwala kami na yung two hundred peso wage hike ng T U C P Party List ang tutugon at tatapos dun sa kapit sa patalim na kinakaharap ng ating mga manggagawa.
Okay, Sir Carlos, pinapanawagan din ng T U C P ang pagbuwag sa Regional Wage Board System. At uh, bakit po ito ang inyong panawagan as well?
Uh, bigyan ko lang ho kayo ng konteksto. Mula nung nineteen eighty-nine tayo ay nag-regional wage board na.
Mm-hmm.
Tinignan namin ano ba yung average na binibigay na daily minimum wage increase sa ating mga manggagawa. Ang average po niyan ay nasa twenty pesos na daily minimum wage increase per year. So it will take the regional wage board system ten years or one decade para maibigay yung hinihingi ng Kongreso na two hundred peso wage increase.
Mm-hmm.
Yan po ay nagdulot sa katotohanan na yung B A R M natin, no, sa ating mga kapatid sa Mindanao, ang pinakamataas na minimum wage doon ay three hundred sixty-one lamang. Wala pa sa kalahati nung dito sa N C R na six hundred forty-five. At dahil dito sa Regional Wage Board System, lahat ng minimum wages natin, seventeen regions na meron tayo, ay mas mababa dun sa sinasabi ng Ateneo Policy Center na kinakailangan para mapakain ng masustansya yung ating mga pamilya, which is ang around seven hundred pesos. At lubusang napakalayo dun sa constitutional provision na karapatan ng manggagawa sa isang tunay na nakabubuhay na sahod.
Okay. Sir Carlos, syempre ito um, tama, di ba? Aprobado na sa ikalawang pagbasa ng Kamara yung panukalang ito at uh, nakatakda na na isalang sa ikatlong pagbasa sa Hunyo. What are the chances?
Ay, yung third reading po sa legislation, both in the Senate and the House, sinasabi nila parang ministerial na lang yan. Dahil sa second reading, pag uh, na-approve ang second reading, yan, dyan nangyari yung debate, amenda at kung ano-ano pa. At gaya ng binanggit ko, nung pinasa natin ito ng second reading, walang opposition. Ngunit, kaya lang namin pinapa-certify urgent sa ating Pangulo kasi sa darating na June ay meron lang tayong six session days mula June two hanggang June thirteen.
Mm-hmm.
So kinakailangan na by June two to thirteen, naipasa na sa House of Representatives, dumaan na sa Bicameral Conference Committee at naibagay na sa uh, pirmahan ng Pangulo. Kasi very critical yon. Unless we pass this within the six session days, unless the Senate and the House meets in the BICAM within the six session days left in June, ay matatapos na yung tinatawag nating nineteenth Congress at magbubukas na yung susunod na Kongreso.
Okay. So, Sir Carlos, ano po ang inyong pangkalahatang mensahe sa ating mga manggagawang nakikinig ngayon?
Opo, sa ating mga manggagawa, sinimulan natin itong campaign very early on, no? Uh, twenty twenty-three, T U C P Party List na nag-file ng one hundred fifty pesos. Hindi po namin yun kinalimutan. Tumagal lamang po yung ating struggle. Umabot tayo ng dalawang taon ngayon, twenty twenty-five. Pero kagaya nga sa basketball, tayo ay nasa last two minutes na. At we would need every help, no? Iparating natin Mga, lalo na sa mga kumakandidato ngayon, both national at local, na ang tunay na issue ngayon ay hindi yung bangayan, kundi yung hinihinging dalawang daan ng bawat manggagawang Pilipino. At kagaya ng aming mensahe no, sa paparating din na Labor Day, na nalalapit na yan, sa Pangulo, i-certify urgent yung two hundred peso wage hike ng T U C P Party List, nararapat na, ngayon na.
Mm-hmm.